Yun, good morning mga kamata, no? Punta tayo ng ilog. Tingnan natin yung mga basura doon na nagkalat, no? Pag na natin, pulutin natin mga kalat na basura ng mga nakalagay doon sa basurahan. Okay, let's go. Yun, dito na ulit tayo sa ilog mga kamata, no? At ikot-ikot lang tayo dito. Tingnan natin mga basura. Tingnan natin kung nagbago na ba. So, sa nakikita ko, paunti-unti nagbabago na, no? Wala nang mga basura. Problema na lang natin itong mga pag-alagalang mga ano dito, kinakalat nila yung mga nasa supot nating basura, no? Makikita mo dito sa camera natin. Ayan. So, tabi na lang natin to. Ayan. Ito na lang naman ang mga problema natin, no? Yun. Ayusin lang natin to konti. Konti lang naman to. Okay, bye-bye.
Kuhanin natin itong basura na to, no? Ayan. Yun. Ganito sana, oh. Yung pampers nilagay nila sa ano, sa supot, no? Para hindi nakakaanong damputin pag magdadampot tayo ng basura. Natin to. Kasi nginat-ngatan ng aso. So, palitan na lang natin ng panibago. Meron pa naman tayo dito. Yeah. So, pulot lang tayo ng basura. Ah, masusuya. Ito na ano. So, hugasan na tayo ng kamay. So, ito, nakuha natin basura, no?
Tama yung ilagay mo na yan. Bawal ka mo magbasag ng buto.
Yes.
Ito. Yan. Tabi lang natin yan.
Makikita nyo mga kamata, yung talagang nakapwesto dito, matitigas ang ulo, no? May sako naman sana lalagyan ng basura, pero yung kalat, oh. Yung lagi talaga nakapwesto dito, ang matitigas ang ulo, no? Ano, paano natin susuwayin itong mga ano, lagi nagpipiknik dito sa side na to. So, may basurahan naman, oh, may sako, hindi nila mailagay. So, wala tayong magagawa kundi pulutin tong kalat nila uli, no? Right, pulutin lang natin.
Oh, pulot ng pulot ng basura nyo dito. Man lang kayong mahiya. Tinyawa kayo. May nakalagay na nga doon, bawal magkalat, di ba? Pagpasok nyo pa lang,
Ah?
di ba kayo marunong magbasa?
Ah?
Ha?
Oh my
Hindot kayo, ah. Ano, ah? So, chichirya, no? So, pinagbalatan. Oh. Walang gigigil ako sa ganito.
Gago!
Ano ah?
Gago!
Oo. Yun na lang natin pinapaalala sa kanila tong nagagagawa nila, no? Wala kung ano nasa isip ng mga nagkakalat dito.
Ah?
Ano kaya itong mga short nito, no? Kanino kaya to? Di muna natin dito. Baka may maghanap. No? Oo. Yan, yan ka muna.
So yun nga na mga kamata. At tatapos lang natin maglinis. Ayan. Linis natin to. Ilog. So dito tayo, nagpapahinga muna tayo sa ginagawang kubo ni Kuya Boyet, no? Ay, kita nyo yan. Sinuro na rin ng ano yan, ng bako para yung sasakyan pwede nang mag-park dito, no. Ayan, pinatag na yan. Para pwede na mag-park dito yung mga motor. So pahinga lang tayo. Pagod ako kapupulot ng basura eh. Na. Ayan, salamat sa manonood. Thank you, thank you. Ayan, bantay lang muna ako dito saglit. Ako lang tao dito ngayon eh. So, please like and share naman po ng ating video na. Ayan. Salamat po sa pagsuporta. Ayan. Ayan. Shoutout ko yung mga kabarangay ko. Ayan. <laughs>